Hello guys! Gusto niyo na po ba malaman kung paano po magpalit ng password? And dito lang po yan yung paano po magpalit ng password. And punta lang po dito tayo sa may Facebook. <clears throat> Then, pindutin lang po natin itong tatlong guhit. Ito po. Yan. And itaas niyo lang po siya ng ganyan. Scroll niyo lang po. And hanapin po natin yung settings privacy. Yan po ang ating pipindutin. <clears throat> And settings. And ito lang po yung pindutin nyo, yung malaking box na may pangalan na account center. And pindutin lang po natin ang password and security. Ayan. And ito lang po ang ating pindutin ang change password. Ibig po sabihin niyan, magpapalit na po kayo ng password. And ito po, pindutin po natin yan. Ito naman po current password. Yung number or mobile number nyo, yung email. O pwede naman pong number. And dito naman po, and new password. Yan naman po yung paglalagay nyo ng password, kung ano po yung gusto nyong ilagay. And dito naman po sa retype new password, itatype nyo lang din po ulit yung nilagay nyo po dito sa new password. And ganun lang po kadali.